Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Sinampahan na ng reklamong alarm and scandal sa piskalya ang dalawang lalaki na inaresto ng mga pulis matapos masangkot sa rambulan sa gitna ng pagdiriwang ng Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan nitong Huwebes. Nag-viral ang kuha ni John Pelayo sa rambulan ng dalawang grupo ng drum and lyre habang isinasagawa ang street dancing activity sa bahagi ng Martyr Street sa Barangay Poblacion. Agad namang nakaresponde ang mga pulis sa lugar kaya agad natigil ang rambol. Kinilala ang dalawang grupo na Lagalag at Bayangan Drum and Lyre. Nagsasagawa na ang Aklan Police Provincial Office kung sino ang nagsimula ng kaguluhan. Samantala, nag-issue naman ng executive order si Kalibo Mayor Juris Sucro na nagbaban sa dalawang grupo na makilahok sa sadsad at merrymaking activities sa Ati-Atihan Festival. Ayon sa alkalde, ang desisyong ito ay bilang tugon sa nakalulungkot na insidente at ang mga kilos ng sangkot na grupo ay hindi lamang gumambala sa katahimikan kundi sinira rin ang diwa ng kapistahan, kaya hindi dapat ito palampasin at bibigyan ng karampatang disiplina. Sinabi pa ni Sucro na ang kapistahan ay dapat maging isang masayang pagdiriwang, nagpapakita ng pagkakaisa at respeto sa kanilang mga tradisyon. Kaya naman mahalaga na kanilang itaguyod ang pagpapahalagang ito at tiyakin ang kaligtasan at kasiyahan ng lahat ng mga kalahok at manonood. Nangako naman si Sucro sa pagpapanatili ng integridad at masayang diwa ng Ati-Atihan at hindi papayagan ang mga aksyon ng iilan na masira ang mahalagang religious at cultural event sa kanilang lugar. Samantala, inilunsad na ng Department of Social Welfare and Development ang paggamit ng electronic at pocket-sized gadgets para sa profiling ng mga individual na nakatira sa mga lansangan. Ayon kay DSWD Assistant Secretary for E-Governance and Information Technology Concerns, Julius Gorospe, ang paggamit ng tablet-based profiling app ay parte ng digital transformation effort ng DSWD. Layon nitong mas lalo pang mapagbuti ang implementasyon ng Oplan Pag-abot ng ahensya. Kabilang sa features ng e-profiling tool ay ang geotagging function na tutulong sa Oplan Pag-abot teams upang mapabilis at mapadali na malocate at matulungan ang mga individual at pamilyang naninirahan sa lansangan. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.